Sa mga netizens matapos pagtawanan sa pagkatalo sa eleksyon. Isang makabagbag damdaming mensahe ang ibinahagi ni Deo Jar Ito Balbuena, mas kilala bilang Diwata, ang viral Pares vendor at fourth nominee ng Vendors Party List. Matapos lumabas ang partial election results na hindi pabor sa kanilang grupo. Sa kanyang Facebook post, ipinakita ni Diwata ang kanyang emosyonal na reaksyon sa hindi inaasahang resulta ng halalan. Ayon sa 97.37% ng election returns, ang Vendors Party List ay nasa ika-110 pwesto, malayo sa kinakailangang posisyon upang makapasok sa Kongreso. Sa kabila ng pagkatalo, nagpasalamat si Diwata sa mga sumuporta at naniwala sa kanilang layunin. "Ayokong umiyak pero naiiyak ako. Maraming salamat pa rin Lord sa mga naniwala," ani Diwata. Ipinakita niya ang kanyang pasasalamat sa mga taong tumulong at nagtiwala sa kanilang adbokasiya. Ngunit hindi rin nakaligtas si Diwata.